Saan? Wala. Oo, oh, kumusta kayo? Yung mga kaibigan ng pamilya, oo.
Hindi man po, hindi naman po kayo painom.
Eh, Ha?
Hindi naman kayo nainom.
Po kayo. Harap, ay.
Saan po kayo kagabi? Kay ano po?
Yung namatay yung tatay ni
Manuling, Dionisio.
Manali, sa Manuling. Pero gabi-gabi na ako dumating, alas dose na.
Sabi nga ho,
Dahil maraming lakad eh. Ano kami kay Sir Manuling?
Namatay ang kati ko, nandun kayo, nakita ko kayo si Nung man,
Ha? Oo, si parang Tigong, oo.
Pare-pareha.
Eh, sa mga... Ito po yung sa mga alkalde. Oo.
Tuloy po ba sa October?
Oo, tuloy. Yan, sa dos Oktubre, no? Punta kayo ng bahala.
Huwag kayo mag-alala.
Oo.
Sa lagnat, sa pagtatae.
Oo nga, yan.
Salamat po.
Salamat po, Congressman.
Kain po muna kayo.
Sige, sige.
Gob. Nang Ate Meli, kaya. Ate Meli.
Ano ba? Bakit pagbibili mo? Amin, ayaw mo ata nila.
Hindi ko lima. Hindi ko naman lima.
Sila, sila. Sila, hindi pa kumakain.
Lagay mo sa bulsa mo. Be, Reg. Lagay mo sa bulsa mo.
Wala kang balitang bulsa. Pinapasok po yung kasama. Aso po.
October may kasama yan ng
Kaya, kaya ini sa meron tayo pang, pang Facebook.
Kain ka muna.
Oh, kumain kayo doon.
Sige po, salamat po.
Eh, titirada mo na ako din eh.
Kayo kumain na.
Sa dos, sa dos ng uh, Oktubre yung bakbakan natin.
Hindi po kayo kumain ng kanin. Bakit yung
Ang lang, no? Dahil ako pinagaling, may, may kasal pa kami pinagalingan eh. Ako ng panahali.
Kailangan daw kakain ka ng pansit o noodles pag uh, hmm.
Ano pa yung ano? Ano, ano ba yung ado?
Sabado yun. Hmm.
Hindi, ano okasyon?
Ala.
Ah, maghahanap tayo ng kinatawan. Hmm. Congressman natin.
Oh.
Wala tayong congressman ngayon.
Ah, wala ba?
Ah, hindi ba na, hindi na natuloy nung ano?
Ala, akala ko congressman. Kaya nga siya lalaban eh.
Hmm.
Sabi, panibagong ano yun?
Oh, sila lang, sila lang.
Halalan.
Sa first district.
Hmm.
Wala congressman tong Wala, wala. Kaya mga kalaban niya, ni Gob, si Marivic.
Pare, mamaya muna.
<laughs> Sorry po, sorry po. <laughs>
Ah, baka bakit
Napunta na po kayo kay ano.